So mao to, mga ka-vlogs, nahuman na ta og nahuman na mig kanang snack, no. Human na mig take sa mga snacks kami ni Inday sa akong family, and right now na nagpababad na lang mi sa dagat, nagpauga na lang mi sa mga lawas para safe sa mga ubo-ubo. And right now, amo ni siya sitwasyon diri, mga ka-vlogs. So ganina ang dagat naabot pa diri ang line, kana naabot pa diha karon. Wala na. Kay kuha naman siya kana na ang low tide naman. Nya I thought na kami mo'y pinakaulhi diri ang nangabot, so napay mga nangabot, mga ka-vlogs, nga nakasakyanan. Oh. So I don't know kung taga-asa na sila. Nasa daw. Ah, taga kuan din eh, mga dabayo ni, mga pang Birasols Catering, mga taga Butason. Taga Tabango kana sila. Okay, so shout out sa inyo ha, sir. So zoom lens tan ta kay di man ta pwede makaduol sa inyo ha. So naa pa usa ka nagcar kini, wa na jud ko kailan kay di na maklaro diri sa ato ang live view. So napasay nagstay sa payag. Shout out ko kang Ate Ibib. Nga ug ang mga trabahante. So nara motor ni Ate Ibib. And then naapay nagcar. So Navara Toyota Hilux. And then napasay nag trabaho. Okay. So guys, sa mga nag-question guys kung unsa ni nga gear ako gigamit pang vlog, this is a 8.9 megapixels na handycam by Sony. So HDR CX220. So with 32 times expanded zoom. So kini siya akong gigamit, mga ka-vlogs. Di na to siya gamiton pang vlog kay taas kay sa range and zoom nya with kana pila ni siya ka kuan, with 29.3 mm wide lens ang iyaha. So hi guys, so this is a golden hour and this is Kuya Langgoy. So this is my eldest son. And then my daughter. So Niraya Elois or AKA Langging. So muna mo ang sitwasyon diri, mga ka-vlogs. So hapit na siya mag sunset and chasing sunset mi, mga ka-vlogs. Maghuwat mi nga mo set ang sun o sa may manguli kay nindot kayo diri at tanawon.
So ang important gyud, mga ka-vlogs, nga amo ang gipasabot sa among mga bata na puhon mga minyo man gyud sila nga with their own families na ya, tapos sila mga anak nga hatagan jud time kay dili mo ko na to pwede ibalik ang kini nga certain time next time. So right now, muna among gi implement gyud sila, imong pasabot sila nga importante gyud ang family time sa usa ka family nga bisan unsa ka ka-busy nga tagaan gyud nato time kay same sa amuan Inday, busy kay mi kami mga trabaho, pero mi exert mig effort para sa ilaha. Mataga kang bata ah. So tanaw ang bonding nila, mga ka-vlogs. <laughs> So magpalit unta mi og sweet corn pero wala mi kapalit og sweet corn kay oh, nakapalit na mi pero wala na mo na da kay kaunon pa man sa ato sa kasya kang Ma'am Verna. So mao nga unya na lang sa balay mao po among bonding nag-abot sa balay. So muna siya, mga ka-vlogs, ang buho. Okay. Tas ang dapanas. So, wala na tao ang dapanas. So inani ka kuan kuan guys, kalayo ang maabot niya sa iyang zoom. Oh. So na sa pikas pikas part sa yuta oh. So I'm right here. Hen ang dapanas pa dito ah. Like ang buho niya atong i-zoom. Ah, all the way 32 times. Nasa. Kung sa duol pod guys, atong i-zoom diri ah, mo pud siya ang range. Beep. <laughs> Smile, Inday. Yeah, kita kita ah! <laughs> Kuya, kuya, kuya. Ah! <laughs> Mama, mama, mama. Smile, ma. Ah. <laughs> Bubuy si mama, bubuy. Bubuy. <laughs> Tada. And of course, kauban na mo ang amuang hagyos. My 3-year old bike. Nasa na siya si Hagios, guys. So muna atong kauban, asa man ta mag-shoot, maglakaw. Nasa mo kauban. Actually guys, apa ko sa ka motor si Lolo Sisoy akong ipangan tribute sa ako ang Lolo Sisoy nga doon na sa langit. At mo tawong gay pangan Lolo Sisoy kay iya man gitong motor din. Ako lang na na-acquire gikan sa iyaha. So na siya. So sunset. Siguro few minutes from now, musit na na siya.
So taas-taas agad nato ang vlog, mga ka-vlogs. So kung naabot mga ni ka karon or kung you're still watching karon nga kutob <laughs> karon nga time nga sa time sa atong vlog. So thank you so much for watching my video. Salamat sa support, ug salamat sa time nga imong gi-Google para magtan-aw sa akong video. So kung nakaabot ka diri sa diri nga time, diri sa moment sa atong video, so please comment down below kung you're watching from what place para makibaw ta kung asa na naabot nga ato ang video. So kung naa ba ka sa Tabango, Tabango area, Ormoc, Villaba, San Isidro, Cebu. So comment down below, guys, para makibaw ko nga asa na din abot nga to ang YouTube video or atong vlog. So thank you so much. Kung naa kay time, please pa-subscribe pod and ring the bell notifications below para kung naa tay mga bagong i-drop nga mga video, updated ka. So thank you so much, guys or mga ka-vlogs, sa inyong time kung nakaabot mga ni ka diri nga time sa atong pag-vlog, no. So update update. Tara. So nagsugba-sugba na sila nga to, mga ka-vlogs. Ah. Okay. So nagplano mi ni Inday nga mag kuan mi, mag camping mi diri ah. So soon. So diri mag camping mi together with Dodong Charlo and Jai Jai. Ari mi. Nya. Ah, siguro manginhas siguro mi diri, manginhas mi. While waiting, so mag-sit up mi sa among kanang camping diri ah, sa among tent. And then among dadon si Axi o si Luna para naa tay mga guard dogs.
Sa dagat ug sa bato.
Ah. So Tabango area, guys. Ito dito Tabango area. Lawis, Tabango Diot. Dapanas and Buho. And dire sa Pikas. Ito dito ang ito dito ang kananaang Dawahon.
Sige na kay mag-ilis Magkuha sa kuha sa
No. Limay kay nga view diri ah, guys. If you have time, visit mo diri, guys, diri sa may kang Douglas nga beach. So na naman sa bagong pangalan, nakalimot na sad ko. So to Sonia's Trail, basta nakalimot ko pangan. Basta na ato kung nakaibaw mo, guys, kung sa pangalan diri sa beach, pa comment below, pa comment down below, guys, para makibaw sab ko nga mo din ay akan na ang mo ni ang pangalan diri sa beach. So maybe puhon puhon balik ta diri ah.
Kay lawom na din ha. Andam pa ko.
Oh, dili na muluwak ngadto, dili na muluwak.
Oo.
Mati ka mo mo langgoy. So mo ni siya struggle gid guys, basta mga ligo nga naay mga kiddos kay ang kabadlungon nagsitag sulti, pero minsan nan sila bata nga naam gina I-test man gid nga to ang temp kung asa ta kutob ang atong pasensya.
Langgoy.
So ang adlaw.
Kuya.
Time check, time check. Tsadan. Atong zoom ang adlaw.
Andito siya inday.
Okay. Full zoom, full zoom.
Kay apil.
Full zoom, guys. The sun, the sun. Ah.
Anta ha? Usa ba violet og yellow rin no?
Kalami na magitanawon sa sunset ay. Pura buyag. Kuya, kuya. By the way guys, naa sa YouTube channel Langgoy PH. Na si Inday kay Langging PH ni Raya Eloise Valiente.
Palit ko. Wa.
Naong ay. Naong, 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 sinong. Ay, barog, mati ka mo, mati ka mo. Ay, nagsaka. Di alam mo sa ubos o sa anak. Agoy. Down, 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 down. Down o sa down. So, nana lang ko'y one bar dire sa kong battery guys. Ato sa ni siyang i-off kay basin dili ta makahuman sa atong pag-vlog ani, maabtan ta sa pag shutdown sa ato ang camera. So, maybe mag-change siguro ko og battery para maka continue ta sa ato ang pag-vlog. Just chasing sunsets. So then,
Ba, baka mo Ang akong gitugon ganiha dong.
What? Nga. Nga.
Ko sa imong panty.
No, eh. Gihatag na ko sa imo. Gitugon ko nagpanty pero kung gihatag sa iya ha. Nang panty day. <laughs> Day, nakita nimo panty day. <laughs> Day.
Nandiri.
<laughs> Nakita nimo panty.
Yabag mo Miss Marcos.
Iya ko gisugo. Nakita nimo panty day.
Uy, ang mga bata dong.
<laughs> Ha. Ay, glangas. Muna, iya kong ipana mo panty. Nya, akong gihatag siya sa kabaw nga ang panty na na siya. <laughs> Ay.
Mana? Isda.
Hmm?
Kana ba?
Di man na.
Ha?
What's that?
I don't know.
Nak, di magpatampi na.
Ma, unsa man na, ma?
Oo, ayaw pa ngadto kay basig mamaak na.
Mulihok siya?
Hindi.
Ah, wa man.
Mulihok man pa.
Parang siguro sa uban tao na nahilutaw.
Dala ko, boss.
Mulihok.
Imong manghod lang goy ay gipatampi lang goy. Ay pagpagka.